Pogi, oh, pogi. Hmm. <laughs>
Hmm.
Pogi. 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 Saan ako na? Yan. Ah.
Hmm.
Da.
Hmm.
Da.
Hmm.
Do. Gising. Gising ka.
Bakit?
Basta, gumising ka dyan.
Hmm.
Do.
Hmm.
Gising ka.
Hmm.
Gising ka.
Yun yung itsura mo, nakalipstick ka agad.
Gising ka.
Hmm, bakit nga?
Hmm, may kukungin ako sa'yo. May kukong ako sa'yo.
Ano nga?
May request ako sa'yo.
Oh.
May request ako.
Oh.
Kantahan mo ako.
Ma?
Kantahan mo ako.
Kumantahan ko naman.
Bilisan mo na!
Gigising ko lang.
Uy, kahit bagong gising ka, bilisan mo na.
Baka mabaho pa ang bunganga ko.
Hindi ah! Naamoy ko nga, hindi eh.
Ba- Ba't, ba't ang bango-bango mo? Hmm.
Paano ba?
Kanina ka bang gising?
Oo, oh, kanina pa.
Oh, ba't ang bango-bango mo?
Siyempre!
Oh.
<laughs> Bilisan mo na, kantahan mo na ako.
Anong kanta?
Kantahan mo ako. Kahit ano! Lakas tama. Bilisan mo.
Malakas ta, ikaw malakas tawa nung natutulog ako, ginigising-gising mo.
Malakas tama ko, no?
Oo.
<laughs> Dali na!
Ano nga?
Kantahan mo ako.
Ano?
Yung paborito mo. Eh, yung paborito natin dalawa, please.
Ano? Hindi, ano muna tawag dito?
Ano? Papahinga ka.
Kagabi, sabi mo may bar-bar.
Ano?
Sino kasama mo?
Tapos, si Papa.
Yung tunay.
Papa nga eh. Papa at saka mga kaibig kaibigan ko. Tapos si Mami.
Alam mo, bago ako matulog, iniisip ko yun.
<laughs> Hoy!
Niloloko mo na naman ako.
<laughs> Kung niloloko kita simula ngayon, yun, nasa, nag-live kami yung nakaraang gabi, nasa bar kami.
Hmm.
Dapat nakita mo dumi kasama ako, wala akong kasama. Mga, mga kaibigan ko lang, tapos si Papa. Tapos si Mami. Bilisan mo na, wag mo na yun isipin. Kantahan mo na lang ako.
Hmm.
Bagong gising yan, guys. Ano? Bilisan mo na.
Di maamin ang damdamin.
Oh. Ano? <laughs>
Kumatulog.
Huwag ka matulog. Tuloy-tuloyin mo yung kanta.
Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis.
Yay! Isa pa. Sige pa. Isa pa.
At sinabi ko sa'yo na kaya ko limutin ka.
Bakit ngayon hinahanap kita?
Dong!
Oh, ano isa?
Hindi yan yung isa. Yung isa.
Ano isa?
Yun. Sa akin puso. Bilisan mo na.
Nakalimutan ko na yun eh.
Uulit-ulitin.
Nakalimutan ko na.
Wala, ang damot to.
Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y